Ah, Kaboy, Kaboy Boy, ah, area tayo ngayon. Kasi maga na, ayan si ang taga-areador, si Elmer Kulitog. Sige, area na. Yan, kuno nga, yan lang po, i siya na yung tangkap, magbubuya. Yan. Abang-abang na lang po kayo sa eh, may dawi. Yan po. Sana bigyan tayo ng pagpalain ng Ginoo. Makarami tayo. Ang pain natin, bangos. Dito tayo sa spot sa Palawan. Medyo madilim pa kasi. Kakabit naman tayo ng bandera sa Pilipinas. Burn. Bandera tayo, bandera. Yan si Elmer Kulitog. Shout out. Shout out sa Elmer Kulitog. Yan, mabandera naman tayo ka boy boy. Medyo titiis lang, medyo malabo pa ating kamera. Tapos na tayo mag-area, so kakabit naman tayo ng bandera. Yan, abang-abang na lang sa may mga dawi. Yan, kukunin po ni Elmer Kulitog. Yan, kapon. So, di tayo makapurma kapon, eh malakas kapon, medyo malakas. Maghapon ng lakas. Ay, kumalma na eh, alas kwatro. Isang piraso lang kuha natin kapon. Yan. Bandera na. Yan na. Yan, tatayo na yan mga kaboy-boy. Yan. Bandera, tatayo na yan siya. Babandera pa tayo. Yan. Tayo na siya kaboy-boy. Oh, so, abang-abang na lang sa may mga dawi.
Okay. Wow.
Ayan na, ang master na mga kaboyboy, ang bumatak. Ba. Puta, ang bilis oh. Oh, tagaktak yung pawis oh.
Mainit.
Oh, ayan oh. Tingnan nyo mga kaboyboy oh. Grabe oh. Ta. Grabe oh. Seryoso, seryoso talaga. Oh. Oh.
Doon sa ano, doon oh.
Malapit na. Huh?
Doon ka.
Uy. Bakit? Batak na batak talaga si master oh.
Tagaktak ang pawis natin.
Tagaktak talaga ang pawis oh.
Ay, dapat hinahinay lang.
Yun. Dapat dahan-dahan lang kasi mapigtas yung ano. Kawil. Yung pusit mawala.
Nasalita ang marunong dyan.
Ayan na.
Pakinggan yung master.
Ayan na, ang master. Yun. Ayan na oh. Ayan na. Ayun.
Ah!
Wow! <laughs>
Woo! Talaga naman! Fountain!
Fountain talaga.
Woohoo!
Yun, laki.
Hihi!
Ayan.
Ay!
<laughs>
Talaga, ganyan talaga ang hanap buhay dito.
Ayan talaga, yan daw talaga ang hanap buhay. <laughs>
Minsan masaya, minsan malungkot, minsan malakas.
Oh, grabe talaga.
<laughs> Grabe kayo.
<laughs> Wasngak, wasngak baga.
Woohoo! Ligong-ligo, umagang-umaga.
Ligong ligo.
Tama lang yan, kaya mainit ang summer ang panahon ngayon.
Oh. Oh, maliit ang summer. <laughs> Mainit summer.
Mainit ang summer ngayon, kailangan maligo.
Oh. Ta.
Lamos tayo mga ka-idol.
Samuel baga. <laughs>
Oh no!
Uno, dos, tres.
Yan ang pain natin, no?
<laughs> Ayan ang pain, oh.
Yan.
Ayan ang tangkab, oh. Ayun, oh.
Nagsambon-sambon na to mga ka-idol. Kailangan ayusin natin itong maayos.
Oh. Oh. Ayos na. Nice pa.
Natin to. Okay. Fountain baga, idol! Woohoo! Thank you, Lord.
Kaway-kaway. Kaway-kaway naman dyan.
Yee!
Oh. <laughs>
Kita ang kabungi natin. At least masaya.
Masaya. Tapos nga ka na pusit.
Tapos nga ka ng pusit.
<laughs> Oh.
Woohoo! Ligo baga.
Oh. Ayan ang tangkab.
Ligo tayo, ligo, ligo.
I-area na naman natin to.
Arya naman ulit, arya.
Pagka tapos, dami na naman.
Diba? Yun yung isang ano, kinain na naman oh.
Kinain na naman.
Hmm.
Uy. Yan siya. Yan ang light-light natin. Nakabitay dyan.
Eh, light light oh. Hmm.
Nakabitin.
Oh.
Tapos i-area natin sa ilalim ng dagat.
Aha.
Yan.
Oh.
Pagkatapos area, dawi na naman.
Oh.
Tira.
Wah, aya aya.
Kasi man, ganyan natin yung tingga kay para minsan kasi naga nagkabuhol-buhol.
Kabulbul.
Kung sa Bisaya pa, nagkagumok-gumok. Pag sa Tagalog, nagbuhol-buhol.
<laughs> Oh, grabe kayo.
Yan, natin.
Matindi ang batas nito. Laban sa krimen. <laughs>
Ayan si ano, si Kulitog. Yung Kulitog lang yan.
Yan si Master Idol. Ayan, umatak na lamba, ano, yung ang tawag nito. <laughs>
Shout out dyan sa mga viewers ni Kaboyboy.
Oh.
Sana lagi kayong masaya at lagi kayong mag-ingat.
Oh. Oh. <laughs>
Ang wala pang kapalo back dyan, palo naman.
Papaluin ka na ngayon. <laughs>
Sabi kayo.
Ay.
Yan talaga ang ano, mag, ang buhay sa maglalaot.
Buhay. Oo.
Kahapon, di tayo kapurma, malakas.
Kahapon, isang, isa lang, isang piraso lang huli namin eh. Ang lakas dito.
Uh.
Ay, oh. Puta.
Out.
Oh, galing galing ah.
Ha.
Oh.
Yan na, nagbuka na ng ata oh.
Ayan oh.
Ang eng.
Ang ing-ing, nag-ing-ing yung pusit oh. Ayan oh, buhay na buhay oh. Oh, bumuga na ng ata. Buhos mo na.
Pinakadugo nila mga ka-idol, pinakadugo nila yan.
Agoy. Yan ka.
Mabatak naman tayo sa isang dawe.
Okay. Dito na tayo.
Dito tayo ng makina. Doon sa kabila.
Okay, babatakin pa yung kabila. Eh. Eh. Uy. Uy, mga naglag ako dito. Kaboy-boy. <laughs>
Yan na naman.
Dahil na naman mga kaboy-boy.
Dawe na naman to.
Ayan oh.
Tulo-tulo ating pawis sa init. Thank you Lord.
Oh.
Yan oh. Videohan mo yun sa ilalim. Pakita mo. Yan.
Ayan oh. Ayan na yung pusit.
Kita mo dyan. Ang ganso natin. Tabunan mo natin ganso.
Yan oh.
Ay.
Malaki to.
Ito. Eng eng.
Ing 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 ing. Yan mga kaboy-boy oh. Huwag mong ano rito ang bungang ha. Mukhang ano video natin.
Natin.
Ayan na, ayan na. Ang laki. Yun no. Eh, baka pupunta yan dito ha. Uy. Uy, uy. Oo.
Hey!
<laughs>
Ligo tayo mga idol.
Samuel baga. <laughs>
Woo! Ligo tayo, ligo.
Ligo na, ligo.
Din. Ah.
Ay, grabe kayo.
Oh.
<laughs>
Bangus.
Samuel baga.
Oh.
Oh. Grabe kayo. Oh. <laughs>
Ligo-ligo lang, ligo-ligo pag may time.
Ligo, ligo pag may time.
Talaga.
<laughs> Ang laki mga kaidol, oh. Oh, laki ng pusit. Ayan, oh. Buhay na buhay. Yun.
Yan, ligong-ligo talaga tayo.
Wow.
Araw-araw lang.
Laki.
Araw-araw Pasko.
Laki ng pusit.
Araw-araw sipag lang. Yan mo sila magsisipag.
Ayan, pusit. Hmm? Wow. Ayan naman giant pusit.
With the Giants.
Itong master natin, oh.
Special na bangus.
Mga ka-idol, oh. Mga kaboboy.
Pambansa na bangus.
Ang kay ang master, oh. Nagkabit ng ano, pamain, you know. Nagkabit ng pamain kasi na naubos na yung pamain namin.
Yan.
May reject na.
Yan. Yan ha. Hmm.
Oh, ayun, oh.
Pag dumawi sila dito ay siguradong kuha na sila.
Yari na. Oo.
Yan. Ang tatalim niyan.
Hmm.
Kailangan dandahan.
No.
Pag maano ka na ito ay hospital ang abot. Hospital, hospital talagang abot oh, talim.
Kita natin. Ayun, oh. Ang laki, ang talim, oh.
Kaya mo ang pusit pag kumabit eh, pa, di ka tanggal.
Yan. Yun, pamain. Bangus yan, bangus yan, pamain namin. Ang mahal na bangus.
Alam mo naman isda. Alam naman kain kuhol. Natural bangus gina. Special ng bangus. Uy, aray aray, dandahan lang, dandahan.
Yun, light light, ayusin mo light light.
Opo, ma'am.
Yan. <laughs> Uy, yung puwet mo <laughs> kita na.
<laughs> Uy.
<laughs>
Huwag mong videohan yan. Nakikita tayo sa lahat ng mundo, sa buong mundo. Uy, dalawa sana yan mga idol, oh.
Uy. Oo, oh, ayun oh, reject na ulit oh.
Kalpas talaga. Kuha ka ulit dun.
Kuha tayo ng pamain mga idol.
Oh, silagay mo na lang dyan.
Kasi, ayun.
Yan. Laki. Hmm.
Yan.
Oh. Ano ka idol oh. Eh, pinain na ng master namin oh.
Kung wala pa nakapalubak dyan, palo na dyan sa aming video ngayong bago.
Oh, grabe daw.
Kaboy-boy.
Lahat daw ng mga hindi pa nakapalo, mapalo, magpalo na kayo.
Nanonood. Uh, lagi tayong updated sa ating video palagi.
Oh. Ang init talaga rito.
No? Ano mo, ganun siga pa.
Ah, tingnan mo. Oh, sumisi, nagsiga pa.
Wala.
Nagpailaw pa.
Kailangan mayroong may disco light para
Okay, mga kaidol. Ayan, may ilaw yung ano namin. Tangkab namin, may light light.
kailangan may disco light. Pag walay disco light, di sila magda.
Mga kaboy, ayan yung bal balabato namin.
Yan, pinaka mabigat yan sa loob, sa ilalim ng dagat para pag naglakas-lakas ang
Ayan. Oh. Oh. Ang dilim naman ito, hindi ako hindi ko nakita ang video. <laughs>
para pag naglakas-lakas ang agos, may pigil siya.
Oh.
Oh.
Ganun ba yan?
Ganyan kasama ko, detek yan.
<laughs>
Pasensyahin nyo na yung kasama ko, medyo nasira na ng bait yan.
Huh? <laughs> Smile naman dyan.
Ha?
Kita lahat ng ngipin. <laughs>
Kita lahat ng ngipin, pero wala nang bungi na. Smile, smile.
Smile, smile. <laughs> Okay.
Hindi ko nahiya ang mukha ko.
Ah, ah.
Basta marangal lang ang trabaho.
Marangal trabaho. Yan, ito naman maganda.
Oo.
Mm.
Yan. Huwag ka lang magnakaw. Masama yun.
Oh, yun. Tama yun. <laughs> Ah, oh.
Kahit ganito naman bungi, masipag naman.
Yung tangkab.
Hmm, ipakat mo sa daliri mo.
<laughs> Halika. Woo! Pumuslit yung utot mo. <laughs> Okay.
Basa kaya, basa.
Basang basa sa ulan. Kahit mainit na mainit, basang basa sa ulan talaga.
Ah, ang ka kawan ko nagnganganga.
<laughs>
<laughs> Oh, ang ngipin niya puro ano na, puro gold.
Ay, pusit.
Dahil sa ano ng pusit. Ah.
Oh, itim ng pusit.
Yan talaga.
Oh. Yan yung mga ka-idol. Yan ang master. Oh, tingnan mo mukha oh. Wala yan dyan sa inyo. <laughs> Dito lang yan sa Mindoro. <laughs>
Yan, kaboy-boy, simulan niya na tanggal ang ulo. Pakita mo, pakita mo.
Ayan oh.
Yan oh. Yan ang master ng tagabalat. Yan, shout out sa mga viewers ni Kaboy-boy.
Ayan, si Elmer Kulitog.
Ayaw.
Ako naman si Alan Kaidik Partilap.
Kaidik. <laughs>
Oy! Yan, ganyan po pagbalat.
Oh.
Yung puting-puti.
<laughs>
Oh no! Yan. Yan mo yan. Pwede na yan. Tapos ilalagay niya sa tubig. Ibababa niya para siya magtigas. Ibababa dyan sa tubig na yan, oh, sa aming, kasi naiwan yung banyera namin.
Ayan.
Planggana, naiwan yung planggana namin doon.
Ayan mga kaboy-boy.
Yan oh.
Ayan o.
Yan, lalagay niya dyan, bababad niya dyan.
Yun.
Pakita mo yung palikpik.
Um, yung palikpik niya.
Palikpik, kita mo.
Yan o.
Yan, pulang pulang pula, pula-pula siya. Mga dilaw-dilaw. Yan.
Pulo-pulo ng dilaw-dilaw.
Mapink-pink. Pink. Yung ulo.
Yung ulo? Anong ulo?
Ay, yung ulo ba sa pusit? Di ulo mo. Bastos.
Ito.
Yan. Yan. Ganyan. Yan oh. Yung ulo niya. Mga bituka.
Yung kinain.
Dito, dito, dito. Para makita talaga.
Ito, mga ka-idol.
Yan oh.
Ayan, idol, idol.
Eh, taas, taas. Medyo malabo kasi.
Oh, ayan o.
Sa sikat ng haring araw. Yan. Grabing init dito sa ano.
Ito.
Kalmang-kalma dito. Parang ilog. Kapon. Grabe naman lakas. Hindi tayo maka forma kapon kay malakas kapon.